Balikan ko nga. Tinawagan ako, nawawala daw yung item eh. Kasi alam ko talaga nag-drop ko eh. Wala akong item na hindi dinadrop eh. Kasi sabi sa admin hindi daw po natanggap eh. Kasi nag-complain sa ano namin, kaya tinawagan ako.
Bakit sino ba ang nag-receive ng...
Balikan ko nga, tinawagan ako, nawawala daw yung item eh.
Pangalan mo, di ba? Pangalan mo?
Eric, oo, oo. Nakasulat ba dyan? Nakalag naman dyan, no?
Eric ano?
Fatalia.
Patalya ba yun?
Oo. Eh, mga alas
Ano oras ano? Maga.
10 umaga ata yun. Mga 10.
Ang tanghali yun.
Ewan ko kung sinulat mo ko.
Eric. Ano?
Mga 10 o mga ganun.
5.
Alas 10? Ano sa ba alas 10?
Diyos ka ba?
Oo, mga alas 10 yun eh. Ayun, ito. Ayan.
Pangalan mo, Patalya.
Eric Patalia, oo yan.
Oo.
Ikaw nagsulat niya, no?
10:05 ba?
Ayun. Thank you, kuya.
Sino ba nag-receive doon?
Kasi alam ko talaga nag-drop ko eh. Wala akong item na hindi dinadrop eh. Tumatawag sa akin yung ano admin eh. Puntahan ko doon, kuya, ha.
Sino ba nag-receive doon?
Nalimutan ko na eh. Mami, yung nag-deliver kaninang umaga. Ah, hindi daw po natanggap ni. Galing pong ano. Galing Cubao po. Yung kaninang umagang alas 10.
Anong item?
Pagkain po yun, ma'am.
Anong pagkain?
Ay, hindi ko po alam yung laman sa loob eh.
So, anong gagawin?
Ah, kasi hindi daw po natanggap ni.
Ha? Natanggap?
Nandiyan po si Miss.
Oo.
Natanggap naman na.
Natanggap naman, di ba?
Kasi sabi sa admin, hindi daw po natanggap eh. Kaya nga binalikan ko lahat ng pangyayari. Pumunta pa ako dun sa drop off. Ako nga yung nag-doorbell ng tatlo, parang pinagalitan kasi ako, no? Tama, di ba? Ako yung nag-doorbell ng tatlo. Si Miss <laughs> niyan dyan po.
Andito.
Pwede po makausap?
Hindi. Siya na. Siya na natanggap na.
Po?
Sandali, siya pakiano muna. Sandali lang ha, natanggap naman.
Ano ba ang ano, ang number na ang address na nakalagay kasi dyan? Eh, natanggap naman kasi, di ba, na nakita naman.
Kasi nag-complain sa ano, sa ano namin, kaya tinawagan ako.
Ah, hindi humaharap yung bata, bata pa yun eh.
Ah, okay po.
Underage pa yun eh.
Okay po.
Hindi siya humaharap. Menor de edad, baka akala niya wala pa. Natanggap naman.
Tama, tama?
Di ba?
Oo, tama. Ah, ito po yung number, tama ba? Ah, 09.
Pati, Unit 14A no,
Natanggap naman, okay na yan.
Kasi po nag-complain sa akin, kaya pumunta sa akin.
Ay, hindi, sabi mo natanggap. Sabi mo natanggap, kuya. Kami na magsasabi doon.
ano yan? Sa Park Avenue Townhouse.
Ah, ganun.
Kami na magsasabi, kuya. Baka, ah, mali siya ng pinag-bookingan, kuya. Anong pangalan niyan?
Po.
Tatanungin namin kung may order siya, no? Para kung hindi,
Tama ba?
babayaran na lang namin, kuya.
Po?
Babayaran na lang kung mali, no?
Ah, hindi po sa inyo yung item.
Sandali lang, tatanungin ko muna sa anak ko, ha?
Sige po.
Sandali lang, kuya, ha?
Sige po, sige po.
Magkano yan?
Ay, hindi ko po alam yung item, ma'am.
Ah, nagkamali, kuya, ng delivery kasi dito. Kala namin sa kanya, so magbabayad na lang kami, magkano kamo. Panirin kasi kamo dito, naku, tapos nag-order din siya niyan.
Kasi inano ko po yung pangalan niya, sabi dito nga daw is po.
Oo, please, ano. Din dito, kuya eh.
At saka ito yung naka-ano eh, naka-drop off.
Ah, mali din sila, di ba?
Hmm.
Anyway, babayaran na lang namin, tanungin ko na lang kung magkano, kuya, ha?
Ah, sige po.
Para ano, bayaran na lang namin.
Ah, yun po, 200 yung binigay sa, yun yung sabi sa akin ng admin namin. 200. Yun po yung siningil ko. Po. Ay, yun po yung sabi sa akin nung ano, nung admin namin, ma'am. Tapos nakuha ko na yung pera, ma'am.
Sabado pa.
Hindi, dito sa ano, yung pinagdalang ko na ano, na mali pala. Ah, ito, dito lang, tabi lang, dito na ako pala, ma'am. Naayos na. Maraming salamat kala ma'am. Yung mali kong pinagdeliveran. At least, thank you very much, ma'am, kasi binayaran nila. At ang nagkamali kasi yung pinagkunan ko. Tama yung pinagdrapan ko. Pero mali pala yung pin. Pero dun talaga yung pin nung ano, nung pinagkunan ko. Tapos sakto pa yung pangalan, parehas yung pangalan, parehas yung apelyido. Kasi hindi naman ako papapasukin ng guard kung mali yung pangalan. Kasi sinabi ko kaninang umaga, yun nga yung pangalan na sinabi ko. Doon ako tinuro. Tapos yun din yung nakalagay sa address. So nung pag ano ko, nung pag-check ko, ayun, parehas pala ng pangalan. Buti na lang binalikan ko, at least naayos. At kasi hindi ako kinakabahan kasi wala naman akong item na hindi inaano eh, sinosole na hindi dinadrop. Lahat naman dinadrop ko yung item ko. Ang ginawa ko, binalikan ko talaga lahat ng pangyayari. Nalimutan ko na tong part na to, itong dinilibiran ko ito yung pinuntahan ko ngayon. Tapos bumalik lang sa akin nung pinuntahan ko yung pinag-pick upan ko. Thanks God na ayos, hindi ako mag-abono. Buti mabait, mabait. Salamat sa inyo, ma'am. Kala ate girl, pasensya na po kay sa ano, sa abala. So naabala rin, lahat naman naabala, pero okay lang, at least lesson learned. Double check, double check. Bago i-drop, i-double check muna. Kasi yung address nga parehas na yun yung address, tas yung pangalan parehas na parehas, di ba? Lahat ng notes, double check kasi may nakalagay doon na notes. Hindi ko nabasa yon bago ko i-drop. So yun yung mali ko doon. So yun. Kahit pa paano naayos, maraming maraming salamat sa kala ma'am na binalik naman nila yung bayad. Sana maging tanda sa akin at sa ibang rider pa. Ibang delivery rider. So paano, hanggang dito lang mga bangaw. Hanggang sa susunod na rides, na hanggang sa susunod na deliver. So halo-halo na yung content ko, no? Wala tayong gym ngayon. Medyo tumataba na ako.
So babalik din tayo sa gym. So hanggang dito na lang mga bangaw. Hanggang sa susunod na deliver. Bounce mga kabangaw.